Mga ka-sports, may mainit na balita tungkol sa Gilas Pilipinas. Habang patuloy na nagpapagaling si J B o mas kilala nating Justin Brownlee, lumulutang na ngayon ang posibilidad na si Bennie Boatwright ang posibleng ipalit bilang bagong naturalized player ng Gilas. At hindi lang yan mga ka-sports, posibleng bumuo ng bagong kombinasyon sina Q M B, Abando at Lebron Lopez kung sakaling magbago ang rotation ni Coach Tim Cone. Kaya tutok lang dahil ito ang buong detalye. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Matagal nang inaasahan ng mga fans ang pagbabalik ni Justin Brownlee sa Gilas lineup. Pero mga ka-sports, mukhang hindi pa rin siya one hundred percent ready. Matapos ang kanyang operasyon at pagkakasakit, lumabas ang balitang nagkaroon siya ng pneumonia, dahilan para hindi siya makalaro sa Meralco Bolts sa E A S L. Mga ka-sports, kahit gustuhin man ng S B P at ni Coach Tim Cone na muling isabak si Brownlee sa darating na FIBA Asia Cup qualifiers, mukhang kailangan muna siyang magpagaling ng tuluyan. At dahil dito, nagsimula na maghanap ang coaching staff ng posibleng pamalit at isang big man na versatile scorer at kayang pumuno sa pwesto ni Brownlee. At ngayon mga ka-sports,